So yun mga kahanap, medyo haggard pa tayo kasi wala pa tayong ligo at kintab na ang mukha ko. Ngayon ay nagbububong na po. Ay, nagbububong. Nagtatali na ng bubong sila Charles, si Miguel kasi mas maganda na yung handa. Yung mga damit ma.
Pero ko lang siguro ba?
Baka kasi ito oh.
Maalisin ko yan.
Silipin natin yung ginagawa nila sa taas guys.
Doon ko nakasilip eh.
Kapag dyan, wala tumulong yan.
Ito. Ano kami na mga bagsakin?
Solar.
Mga tali lang pala yun.
Pag si Papa katulong magkalas ito, pag dito ang hawak ko.
Ah, sila yan. Huwag mo hawakan yun. Hmm.
Ayun, happy birthday kay Papa.
Ito, ito sa baba ata.
Birthday niya ngayon.
Tignan mo sa baba.
Wala pa nagtataguan ng mga bangka mga kahanap pero mamaya niyan magtataguan na yan.
Diyan, hugot ba yan dyan? Mainit na.
Dilim na oh.
Tali. Bagsak yan dyan. Ang hugutin dyan, Migso. May hugutan yan dyan. Hugutin mo muna. Doon, meron dyan hugutan, oh.
Hindi mo hugot mo, masira yan.
Hugot yan.
Pala yung hagdan guys.
Yan, yan, oh.
Hindi pa rin siya tapos.
Hugutin mo yan. Yan.
Nga, ano?
Buti nataasan yung breakwater.
Ready lang naman yan.
Ito yung dating taas. Ito na yung nadagdag.
Linis talaga yan.
<laughs>
Ikaw ba ka?
Oh, natatali. Ano?
Pag mataas na yung bubong, wala nang sinampay dito kasi doon na ilalagay lahat ng sinampay. Sa part na yun. Kasi ang pangat naman kung
Ibo.
matatakloban, madilim. Yan.
Ayaw na si Papa ta.
Nagtatali na po ng bubong si Charles tapos si Miguel.
Dapat mo kung saan matali.
Kasi yung iba kong kapatid na lalaki ay wala dito. Sarili-sariling pamilya.
Ikakit ka.
Yoko.
Tali mo na, Migs, dyan. Saan lang magtapat.
Yun ang walang tali.
Kalma. Nakakatakot pag ganito, ano? Hindi ba tapos ganyan ka kalma?
Hmm.
Sana hibas pag lumakas.
Sana. Ang paggabi lumakas ay hirap na yun. Gabi laki ang taib.
Hmm?
Hmm, sobrang laki. Nandun eh.
Ano?
Ano?
Sagad. Bye nila, Mariah.
Kulang pa.
Mga tali ang bubunin kay Mac? Mga pala.
Hmm, mga tali baga. Mga mga ano yan, iba yung ano. Ba, sibo nga, punit-punit kahit maganda.
Yan, ganyan?
Abagting na yan.
Si Bonon, lala ano?
Punit talaga, matibay pang bahay nindito. Mga ganyang bahay oh. Pinupunit lang oh.
one eighty-five pa lang daw yun. Yung ngayon daw ay two hundred. Yung uwan.
Mala.
Sana matunaw na lang. Ayos na yun, nakatali na yan.
Hindi pa nga eh.
Saan mo tatali yan? Dito sa pader.
Tama na.
Ito okay na to?
Nakasuktok lang naman kaya yung isang yan. Tag tinatagkal na lang.
Yan?
Tanggalin na kaya ito. Ito yung makalipad pa sa mukha.
Dali na muna.
Ito oh.
Tali yan. Itali.
Ito yan.
Ito, ito, ito. Dukutin yung ama to. Ito, tabi, tabi, ito, to.
Alin?
Ang malaglag.
Ha?
Dukutin yung tali nito. Ito yung green.
Saan dadalhin?
Ayan sa ilalim. Sa ilalim, dukutin sa ilalim. Kita nyo?
Oo.
Ayan yan, dukutin nyo.
Ang layo.
Malayo. Ano sikutin nyo? Dapat pa to.
Na.
Tayo dalo.
Saan ko dadalhin?
Itaas mo.
Pupunta rito sa akin.
Pasa, pasaan?
Pupunta rito.
Papariyan?
Hmm. Ito lang kasi dito eh.
Papailabaw ko dito sa ano?
Ito mabungkal. Ha?
Ay, huwag mo yan dyan ilagay.
Huwag na, huwag na.
Ito kaya oh. Ito Charles oh.
Pag naitali mo dito, itali mo dito, oh.
Ito na lang.
Tali, it, ibubuhol ko dito. Dito oh. Para yung matibay-tibay na ano.
Napirsa diyan, dito mo itali, oh, di ba? Gayo naman, oh.
Hmm. Huwag mo na akong kabagtingin, Miguel.
Di man eh.
Oh, babagtingin mo na.
Dito pero. Ah, kasi itong persa. Tali.
Dito sa ano, oh.
Hindi nga pwede. Ito nga dugsong ano inaan. Ito pumupunit dyan eh.
Bigyan mo ng tsinelas yan.
Bagting nga masyado rin. Kaya tingnan masyado.
Dito kaya.
Ano kasi yung persa dyan? Pag yan tinali, ganun din maangat din yan. Dapat sa baba ang persa.
Wait.
Ano ba dyan? Bagting na dyan?
Saan ko kaya?
Richard? Lagyan ko basahan, nahihiwan tali.
Lagyan mo.
Hindi, ikaw.
Ito.
Ito yun.
Ah.
Buhangin ako, Mak. Buhangin ko.
Sa sako.
Pero may buhangin dito. Wala mong talian eh pag...
Ano saan ang uba?
Ay.
Labas kayo mga ba dyan? Hindi yan. Lagyan mo muna ng ano, pahingahan sa baba, tapos saka mo.
Dito.
Half day na lang kayo, no?
Punta ka rito, Gil!
Bigyan rin, bumaba doon, tulungan mo si Charles.
Dito, dito sa kasi may bubong lang, may bubong.
Doon ka sa bagtingan.
Sa bubong ka daw.
Ha?
Sa bubong.
Dito sa may ano. Akit ka rito. Ibit na mo yung ano.
Dilim na, oh. Itong mga kahoy-kahoy na to, ma, dapat ito nakaano sako.
Ano dyan? Meron kasi?
Sako mo to eh. Hanap ko na sako.
Isog mo, Miguel, isog mo, isog mo yung kuha yan.
Hindi.
Sa taas.
Hindi. Ay, ito lang pantalon ko yan.
Hiwa ka, Miguel.
Hinanap ko kuya mo sako.
Eh.
Palagay niya ni kuya mo lambat. Kunin mo ito doon, loo.
Ayun na sako, oh, ma.
Yan. Tira.
Yun.
Hmm.
Hoy, lagay mo yung kahoy sa ano.
Ito. Lagyan mo dun.
Hindi, maano dyan.
Baka gagamitin pa yan.
Hindi yan, dito yan. Yung ba magkinuha ng ganito? Hindi maano dyan.
Tago ka!
Pa-birthday ko.
Wow.
Wala ka nang handa sa birthday.
Wow!
Thank you.
Thank you, Ninang.
Baka pa birthday ni Papa mo.
Pa-birthday ko yan.
Hindi mo pa birthday eh.
Ano?
Kain, sabi mo na lang. Kain po.
Ala.
Kain na.
Sabi nga ni...
Kain na.
Sabi nga ni Duterte,
Ayos na.
Hmm.
ambon pa lang, may, may ayuda na.
Naka.
Ganun pa lang.
Inaantay ko pa lang sako na yun.
Ano mga...
Yan daw ako.
Ako na, ako na.
Ikaw babantay? Ha? Pagtago?
May kusumo ka na ni.
Ako mo.
Ano mga ulam mo dyan? Tapos na magtali. Tabi nyo na to, oh.
I'll finish it. And I finish it.
Na parang sugat na.
Ha?
Sugat yun?
Sa kabila. Sa kabila.
Ano sabi ni Kuya Mumil, payat na payat kita eh.
Ah, hindi. Na, ano, ano yan?
Bukoy na kita si Kai.
So, so yun mga kahanap, katatapos lang po ng aming live. At ang oras ngayon ay alas onse na. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki yung tubig. Nakakatakot kapag ganito lumakas, ganito kalaki yung tubig. Tignan niyo mga kahanap. Grabe oh. Dilim. Tapos yung hangin nagpaparamdam na. Ganyan kalaki yung tubig guys. Tapos yung mga ibang bangka nagtataguan na kasi meron pong chance na maging signal number four po ang Bicol. Pero pinapanalangin ko po na sana matunaw na lang yung bagyo kasi nakakatakot. Laki ng tubig oh. Nakakatakot guys. Hmm? Pag ganito kalaki, galaki yung tubig tas biglang lumakas. Abot yung mga bahay. Pero sana matunaw na lang yung bagyo. Para wala nang maapektuhan na marami pa. Yung mga ibang bangka guys, kung may maririnig kayo mga umaandar na bangka, yun ay nagtataguan na sila. Sila Kuya Junic maaga nagtago, tas yung iba magtataguan pa lang. Kasi kanina sobrang liit ng tubig, hibas. Ngayon pa lang tumataib. Ngayon po kasing kada ng taib ngayon. Magdasal lang po tayo. Nakakakaba yung ano, paligid. Takot naman yan. Tayo na yan. Pag-pray na lang po natin na sana matunaw na lang yung bagyong malakas. Yan. Narinig yung mga bangka na nagmamadali pumunta sa taguan kasi napakalakas ng bagyo. Ito may nag-aayos pa ng bangka. Galing siguro to sa taguan.
Ano yun, hangin? Lakas.